At may dala siyang tampo sa akin kaya hindi na po ako komportable sa kanya.
Isa lang yung dahilan dyan kung bakit siya hindi pumunta doon, no?
Oh, isa, siguro po baka
Yung... Tara, tara! Hey. Tara! Tara kayo nakasunod! May nagpaputo sa unahan! May nakabantay, may nakaputo. Sige, baba ta! Hindi na kami tagal dito mga idol. Baba kami, baba! Kadami sila, nakadami. Ang tagal. Ayun, ayun. Ah. Ah? Kita ni mo, ning sunod, ning sunod.
May mga tao pa bro na nandun bro.
Mo.
Napatay ko bro.
Uh, naikaban, pababa sila.
Oh, baba.
Ulit ta.
Baba. Ah.
Abanditan.
Abang tita.
Kung bada ta. Baba lang tayo.
So,
O so, o, susugod pa tayo.
hindi.
Ha?
Hindi tayo bababa. Hahanap tayo ng tiyempo o daanan natin. No?
Ah, sige. Kasi dito delikado.
Hindi tayo. Oh.
O, dyan tayo.
Dito ta siguro dito tayo dadaan.
Sige, dyan, dyan yung dinaanan natin kanina.
No?
Sige.
Sige.
Tara.
Dito.
Dito ta. Go.
Dito tayo daan.
Oh. Pahinga muna tayo.
Doon tayo, ah, doon tayo mag- mag-usap, tol.
Ta, pahinga mo ta, pahinga.
Doon tayo, diyan tayo magpaplano, tol.
Sige.
Ito tayo komportable dito, tol.
Delikado ni.
Ah,
Delikado ni siyang area.
may malaking puno dito. Tayo mag
Ah. Delikado. Ang area na to pero pwede dito, pahinga muna tayo. Grabe ang sakit ng
Pahinga muna tayo dito, tol.
ah. Nya. Unsay plan nato ni? So, subida kita. Padayon ta.
Ah,
Padayon ta.
padayon ta.
So, yun kasi yung bahay, yung masama ang kutob ko doon. Andun talaga yung parang iba yung galawan ng tao doon.
Oo.
Saka ayun, napatakbo ako pababa dito kasi may dalawang papunta na sapa.
May, may, oh. May, dal may dalawang nakita ka at ako doon sa dulo may tatlo.
Tatlo.
May tatlo nakita ko doon sa may dulo. Kaya at malala, mahahaba ang mga baril nila.
Oh.
Hindi tayo uh, sasantuhin sa mga baril nila kung makikita tayo.
Isa day istorya na dahil anong nakuan man na, na si Creepy niya si Tibong anong mga nakuan na.
Ah,
Pakuan nila ko unsay mga istorya na nila, Brad.
yun si Tibong.
Oh.
Ah, ang nahuli po ako ng mga bandido, dalawang bandido, kasamahan ni Alex.
Oh.
Inutusan ni Alex na ano daw, ah, huhulihin ako.
Oh.
Kaya yun, ah, natsimpuhan nila po ako. Kaya nahuli po ako.
Mm.
So, yan na tao na yan, yun ang magdadala sana sa akin, sa akin, papunta ng kampo ni Alex.
Pa- papunta sa anak mo, Alex.
Kaya lang po, ah, nakumbinsi ko siya na ah, magbagong buhay. Ah, ano, sa simula, hindi hindi siya ano payag kasi wala na daw siyang pagbabaguhang buhay kasi ang katulad daw natin, parang galit siya sa atin ba?
Mm. Mm.
Ang katulad daw natin, mga sinungaling.
Mm.
Kaya yun, doon na lang daw siya sa bundok pamumuhay.
Mm.
Mas mabuti pa daw sa bundok. Pero sabi ko sa kanya, huwag kang magpapaniwala sa mga masasama.
Mm.
<clears throat> At kung gusto mo, tulungan kita mga magkaroon ng sipi
Mm.
para magbagong buhay ka. Papayag naman siya
Mm.
na magbagong buhay.
Gusto na ko makaistorya siya.
Ah,
Gusto kong kausapin si ano, si, Kal si Kalbo yan dati.
sino? Ah, kalbo.
Maraming nag-P M sa akin na bumalik daw.
Oo.
Hindi naman siguro bumalik yun. No, di ba?
Bumalik nga siya.
Bumalik.
Oo.
Pero
Bumalik nga siya, pero nakumbinsi ko nga.
mm.
Nagsama sila ni Alex.
Mm.
Kaya po, ah, sa nahuli ako, pupuntahan, pupunta kami sana sa ano, ano siya, bugbog sirado ako noon ni Kalbo.
Mm.
Buti na lang na kumbinsi ko po siya. Pero kaya yun, kaya lang ngayon na ano lang, parang nagtatampo siya sa akin kasi hindi ko siya natulungan eh, matagal na na panahon. Hindi ko po siya natulungan kasi wala pa po akong sahod.
Mm.
Sana lang po ah, hindi siya bumalik sa pagkabandido para on, ano. Ah, kaya nagtaka nga ako eh. Ang sabi niya sa akin, umuwi lang daw siya sa ano, kanyang pamilya, sa ano, Agusan.
Mm. Mm.
Yan ang sabi niya sa akin. Pero yun ang sabi mo sa akin din nga nagkita kayo at hinahanap ako.
Mm. Mm.
Kaya yun, napaisip ako ba, bakit kaya napunta siya dito sa bundok? No?
Di ko yung hinanap niya. Baka niya, baka andito siya siguro.
Pero ang
So nagkataon na siguro na hinahanap ko si Ralan dito na ano kasi may nagturo.
hindi
So yung nakita ko siya. Nagkataon lang siguro.
hindi kasi hindi kasi ni bro, tol. Ano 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 kasi? Ah, yan ang tao na yan, nakasama ko na yan sa bahay.
Mm.
Kaya yun, nagtaka ako, bakit siya nagpunta dito at kung ako ang hinahanap niya, bakit siya nagpunta dito at hindi niya ako pinuntahan sa bahay ko?
Ano kasi yung yung ginawa niya yon kasi alam naman niya na mara- maraming kalaban doon. Baka siya naman yung ma ano doon.
Siguro naman po.
Mm, delikado. Ano siya?
Siguro naman po. Pero yan, ah, ano ba?
Uh, yun yung dahilan.
Parang sa ngayon hindi na po ako komportable.
Mm.
Oo.
Kung
Kasi sa huli naming pag-uusap, umuwi sa umuwi muna daw siya sa kanyang pamilya. Kaya parang may dalang tampo sa akin ba?
mm. Mm.
Kaya yun. Ngayon na nandito pala siya sa gubat. Hindi ko po alam kung umuwi nga siya o bumalik siya dito sa gubat at hinanap niya daw ako. Dapat doon siya sa bahay.
Mm.
At may dala siyang tampo sa akin kaya hindi na po ako komportable sa kanya ngayon.
Isa lang yung dahilan dyan kung bakit siya hindi pumunta doon, no?
Oh, siguro po baka iwas, iwas disgrasya o iwas ano ba, baka makita siya sa mga kalaban at masundan siya.
Yung natatakot siyang ah, gulo. Mm. Mm. Mm.
So mapahamak din ang anak ko.
Oh, so siya nag-ano sa sa'yo, so delikado.
Oo, yan siguro. Oo, maraming maraming ano ba nagtatanong sa isipan ko gano.
Delikado yung anak mo.
Pero isa lang po ang masasabi ko po sa iyo, tol.
Mm.
Ah, eighty percent naniniwala pa ako sa kanya, pero nabas-bawasan na ng twenty percent lang ang nabawas-bawasan na na pagpatiwala ko sa kanya, baka ano ba. Pero mala- malaki pa rin ang pagtiwala ko sa kanya. Kaya nagbagong buhay siya. So may ano lang, may tampo lang siya sa akin.
Dahil sa isang pagkakamali, yung cellphone lang talaga yung hiling niya.
Hindi ko siya na oh, hindi oh, oh, oh.
Grabe, no? Binigyan mo sana yung keypad na cellphone.
Hindi niya makag-video.
Ah, <laughs>
<laughs> Gusto niya eh mag-video eh. <laughs>
so parang iyak ako sa mga sinasabi mo, bro. Sa totoo lang.
Ah?
Parang maiyak ako ba na nakakaano naman, no?
Hmm. Pero kawa talaga si Kalbo.
Na ikaw yung uh, tinulungan ka niya, ikaw tumulong ka din sa kanya.
Oo.
So ano ba, no? So mm,
Nagtulungan na, pika, na po kami, bro. Oo, yan, tinulungan niya po ako ah, magha pupuntahan na sana namin yung ano, kampo ni
mm, ni ano, Alex, oh.
ni Alex. Oo. Kaya yun, uh, na-trap kami.
Mm, trap.
Oo, pag-trap namin, ah, nagkahiwalay-hiwalay kami. So pagka pagdating ko sa dulo, nagkita kami uli, uli. So nagpasya muna kami nga umuwi. So ngayon, umuwi siya sa kanyang pamilya.
Mm, mm.
Yan, yun ang last namin na pagka ano, pag pagkikita. Laking gulat ko nga eh. Yung sini, yung sinabi mo na uh, nagkita po kayo at hinahanap po ako. Ma salamat na po at hinahanap niya po ako. Baka hindi na yun nagtatampo.
Sabi ko sa kanya, baka makita ko, mag, baka makita kita, baka taga, mala, ma, medyo hindi mala, hindi malayo yung bahay mo. So try ko i-post tong yung video na yon para makita din ba, makita sa iba na siguro namimiss ka na ni ano, Kalbo, or naawa siya sa'yo na baka anong nangyari sa'yo sa gubat.
Video. Oo. Kalbo. Oo nga eh.
Mm.
Pero mula noon, naghiwalay kami, hindi po ako nakapunta ng bundok kasi uh, may ginagawa din ako at nag-i-eleksyon na rin.
Oh, eleksyon.
Oo.
Kasi importante yan eh.
So ngayon lang po ako naka ano, nakapunta ng bundok.
Yan, may sasakyan na parang ano,
May sasakyan po.
may mga tao na karga.
May mga tao daw.
Hmm?
May mga tao.
Gani. Ay, kumpiyansa. Kanina may nakita ko mga idol na sasakyan na maliit tsaka may tao na sakay. Mga bata pa. Na. Asa doon? Padayon ta. Sa, padayon ta. Ha? Asa sa akin ay singgit. May singgit sa lan. Nakahiring sila, nakahiring. Ayan na, papunta dito. Ayan, ayan. Alisa. Ayan. Ang buhat.
Doon ako sa may kahoy.
Sige, sige, kamanga dito kay diri ko. Hulat lang ko diri. Hulat ko, respect ko. Okay. Ayan, ayan, papunta dito. Papunta dito yung... Ayan, papunta dito yung dalawa. Tsaka yung isa, naiwan doon sa kabila. No? Malayo. Malayo yung... Ayan, papunta dito. Ayan. Punta na kasi na yung isa. Andun si ano? Si Creepy. Andun si Creepy sa kabila. Ayan, bumalik yung isa.
Di na pala yun.
Ah, nadapa ko doon bro.
Ha?
Ah, nadapa ko doon kasi.
Ano na?
Nadapa ko sa
Sus.
Ah.
Sa sa kalaban ano, ito yun siya.
Ah.
No, no, di naman kaya na. Baba lang ta kay. Di balik na ba?
Ay, baba tayo dito bro.
Nya asa tagi di ta o kita tag ianan. Pwede man ta dito babaw.
Sige, sige ko diya.
Sa kalsada.
Sige, sige. Saan ka dadaan ka kanina?
Ay, delikado sa kalsada.
Saan ka dumaan kanina?
Diyan na lang sa unahan. May paganoon tayo.
Sige, sige, tara. Sige, sige, sige.
Sige.